Pag may problema na kayo sa water pump, pwedeng mag-cause yan ng overheat. Lalo na pag naubos ng kalawang ang blade ng inyong water pump. Kaya sana laging coolant ang gamitin natin. At ang pangalawa dyan is pwede rin pag nagbabawas ng coolant yung inyong sasakyan, ano, dahil yan sa mga rubber na nagdeteriorate na, no? At yun nga, yung pangatlo dyan, pwede rin mag-cause yan ng malakas na vibration sa ating engine kasi yung pulley niya ay kumakalog. Kaya sana yung mga paps, no, constantly din natin chine-check yung ating water pump para ma-avoid natin yung pag-overheat, pagbabawas ng coolant o malakas na vibration sa loob ng ating engine. Hello mga paps, I'm Kuya Shane. At yun, ano daw ba yung mga sign na may problema na sa water pump? Ayun nga, no, mga paps, no. Kumbaga, marami namang possible issue pag nagkakaproblema ka na sa water pump. Pero yun nga, isa sa mga number one issue dyan is pag nagko-cause na siya ng overheat dahil dun sa kinalawang na water pump. Isa sa mga indication dyan na kinakalawang na yan is pag nagbago yung kulay ng inyong coolant. Kung dating kulay pula, pwedeng ngayon medyo pink na. So yan mga paps, no, pwedeng kinakain na ng kalawang yung ating water pump. Kaya as much as possible sana, eh coolant yung gamitin natin. At maganda, nagpa-flushing din talaga tayo ng coolant. Pinapalitan natin yung coolant natin para ma-avoid natin yung pangangalawang ng ating water pump. Kasi pag naubos yun, yung ngipin ng blade, there's a tendency na wala na siyang maipapump na coolant, so magko-cause na siya ng overheat. Okay, and yung pangalawa is yun, pwede siyang mag-cause ng pagbabawas ng coolant. Kasi syempre, umiinit, lumalamig, umiinit, lumalamig, constantly. So, nangyayari dyan, yung rubber o yung mga seal dyan is nagdeteriorate talaga yan. At yun, tinatagasan ng coolant yung ating water pump. Normally, pag coolant naman yung gamit ninyo, magkakaroon yan dyan ng coolant mark. At may mga butas yan dyan sa may water pump na dun tatagas yung coolant. So pag may nakita na kayo dun, yun na, posibleng palitan na ang inyong coolant. At ang pangatlo is yun, pag nagkakaroon ng malakas na vibration yung inyong makina. Syempre, through time, yung bearing dyan is magde-deteriorate din naman talaga yan. At kakalog yan, ano? Kaya ang mangyayari dyan, pwedeng maging mavibrate yung inyong makina. So normally, tinatanggal lang naman yung belt, iniikot, kinakalog pag may play na yung water pump. So yun, kailangan na rin siyang i-replace. Okay? So yun, as much as possible mga paps, no, para mas magtagal yan, eh gumamit tayo ng proper coolant. Avoid na sana natin yung paggamit ng water o especially yung tap water galing sa gripo. Mabilis yan magpasira ng ating water pump. At yun, kung maghihigpit tayo ng ating blade, ay ng ating belt, Tamang-tama lang sana, huwag masyadong mahigpit kasi pwedeng tamaan dyan yung ating water pump din pag nasobran sa higpit yung ating belt, no. So yung mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea with regards to water pump. Matagal naman yan bago masira. Normally it will last more than 100,000 kilometers naman. Basta proper use lang naman, kumbaga coolant at tama higpit ng ating belt, no. So kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.